Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China araw ng Lunes matapos ang banggaan ng China Coast Guard ship at resupply boats ng Armed Forces of the Philippines o AFP na patungong Ayungin Shoal kahapon. Ayon kay Department of Foreign Affairs o DFA spokesperson Teresita Daza, tinawagan ng pansin ng kagawaran si Chinese Ambassador Huang Xilian ngayong araw kaugnay ng insidente, subalit dahil out of town ang envoy, ipinatawag na lang nito ang Chinese Embassy's Deputy Chief of Mission para iparating sa China ang protesta ng bansa. As of October 23, nakapagsumite na ng 465 na mga protesta ang Pilipinas laban sa China mula January 2020. 53 sa mga ito ay inihain ngayong taon. Matatandaang kahapon nang ang China ay gumawa ng dangerous blocking maneuver sa mga sasakyang pandagat ng AFP at PCG na naglalayag para sa isang rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa West Philippine Sea o WPS. Mariin namang itinanggi ng China at sinabing iligal ang pagpasok ng Philippine vessels at pagdadala ng iligal na construction materials. Ilang bansa na rin ang unang nagkondena sa panibagong pangaharas ng China sa Pilipinas. Humingi ng paumanhin si Philippine Special Envoy to China, Teodoro Teddy Boy Locsin Jr. patungkol sa kanyang controversial post sa social media na sinabi nitong Palestinian children should be killed. Sa kanyang hiwalay na post sa X, dating Twitter, sinabi nitong isa lamang sarcastic response ang naturang post na agad naman niyang binura dahil maaari raw itong pag-ugatan ng maling interpretasyon. Dagdag pa niya, wala naman siyang ninanais na mapatay sa gyera, bagkus gusto lamang niyang tapusin ang ideolohiyang nagkokondena sa terorismo. Samantala, mahigit 1,000 individual, karamihan ay sibilyan, ang naitalang patay sa Israel habang lagpas 4,000 naman ang napatay na Palestinians simula nang pumutok ang gyera sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas noong October 7. Nasawi ang tumatakbong kagawad matapos pagbabarilin sa Masbate City kahapon October 22. Makikita sa isang video na nagpapalitan ng mga maanghang na salita ang ilang mga kalalakihan sa barangay Maingaran pasado alas 4:30 ng hapon. Matapos nito ay sinapak ng lalaking nakaputi ang lalaking may suot na damit na green na naging mitya ng pagputok ng kaguluhan. Ilang segundo lamang ang nakalipas, nagsimula na ang sunod-sunod na putok ng baril at napatay ang kinilalang biktima na si Juvie Esquillo Pintor, 44 na taong gulang, habang sugatan naman ang kasalukuyang barangay chairman na si Joseph Martinez, 59 na taong gulang.
Batay sa inisyal na ulat ng pulisya, nasa burol ng namatay na kapitbahay ang grupo ni Martinez nang biglang dumating ang grupo ng kalaban nito sa posisyon na si Dolores Inopia bago maganap ang pamamaril. Kasalukuyang tinutugis na ng pulisya ang walong sospek na sina Albert Aganan alias Pandak, Bongbong Aganan, Eddie Badilla, Friday Inopia, Roel Inopia alias Bislong, Iracleo Andaya, Angelo Amaro de Jesus, at Alan Amaro na pawang mga tauhan ni Inopia. Tataas ang presyo ng produktong petrolyo simula bukas, October 24. Sa anunsyo ng mga kumpanya ng langis, 95 centavos ang dagdag bawat litro sa presyo ng gasolina, 1 peso and 30 centavos naman sa diesel, habang 1 peso and 25 centavos naman sa kerosene. Ito na ang ikalawang sunod na taas presyo ng gasolina habang unang taas presyo ng diesel at kerosene matapos ang 3 linggong sunod-sunod na rollback. Ayon sa Department of Energy o DOE, ang oil price hike ay bungsod ng pagbaba ng US crude stockpile at panawagan ng bansang Iran sa mga miyembro ng Organization of Islamic Cooperation na magpatupad ng oil embargo at sanctions sa Israel dahil sa gyerang kinasasangkutan nito at ng Hamas militants. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.